Hi all, good morning. Maupay nga aga ha iyo ngatanan, mga kasangkayan. I am here today sa, yan, Barangay Dos, San Policarpo, Municipality of San Policarpo, dito sa probinsya ng Eastern Samar. So, as you can see, masyadong mainit, pero hindi masyadong ramdam yung, ano ba, paano ko ba ipapaliwanag? So, mainit talaga, ayan o. Pero kung pwepesto ka dito, hindi mo masyadong mararamdaman yung init because it's quite windy, kaya medyo malamig din, ayan o. Maganda mag-relax dito kasi malapit siya sa dagat. This ay, ano, walled na yung kanilang, ano, barangay. Taas yung wall, yung seawall na ginawa. Tapos andyan na yung dagat. So I am here para sa field work sa isa na namang research. Siyempre, we need to work, hindi lang puro relax. Ano, ganda dito. So I've been here for 3 days already. But ano, mamaya, later this afternoon after lunch ay lilipat na ako sa ibang barangay. Dito pa rin sa Municipality of San Policarpo, Eastern Samar. So I will be going to one of their far-flung barangays. Ano daw, sasakay daw ako ng habal-habal papunta doon sa Barangay Tanauan. Ano? So may makikita, actually, yung makikita mo dito. Ano? This one's edible. This is, ang tawag ng iba dito is mansanitas. Ano tawag sa Waray-Waray? Parang aratilis yata. Ayan, oh. Ew, sarap. Nakaka-relax dito. Ayan, oh. Tsaka may mga ano, may mga bench. Kaya pwedeng magtambay dito lalo na pag umaga at saka pag hapon. But during ano, siguro mga 10 in the morning, tapos hanggang lunchtime, hanggang ano, alas 2, alas 3. Pag masyadong maaraw, hindi ka makakapagtambay dito. Ayan, pero siguro pag 4, 5, 6, ayan, pwede nang tumambay kasi malamig na dito for sure. Ayan, oh. Wala na, hindi na siya na-maintain. Pero maganda pa rin tingnan yung ano nila. Ayan, may waiting shed naman. Pwedeng tambayan dito. Kaya lang hindi ganun kalaki. Ilan lang yung makakapagtambay during ano, pag mainit pa. So, that would be all for now muna, mga kasangkayan, because magla-lunch pa ako. Kasi after lunch, gaya nga ng sabi ko kanina, I will be going to a far-flung barangay dito sa Municipality of San Policarpo, Eastern Samar.